Serbisyong Bayan. Mga serbisyo, programa at proyektong bayan na dapat mong malaman at mapakinabangan. Serbisyong Bayan. Mga tulong ng pamahalaan, diretso sa mga mamamayan. Hatid ng pamahalaang lokal ng Brooke's Point. Serbisyong Bayan. Malinis, mabilis, at makadiyos na paglilingkod. Serbisyong Bayan.
Narito na po ang ating serbisyong bayan na hatid po ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Brooke's Point sa pangunguna ni Mayor Cesareo R. Benedito Junior, Vice Mayor Attorney Mary Jean D. Feliciano at ng ating Sangguniang Bayan members. Una na po riyan ang ating pagdiriwang ng World AIDS Day twenty twenty-five. Ngayong November twenty-nine, twenty twenty-five, mamayang hapon, magkaisa tayo bilang isang makulay na komunidad sa ating pagdiriwang ng World AIDS Day. Isang gabi ng kamalayan, pagkakaisa, habag at pagmamalaki. Samahan kami para sa isang nagliliwanag na torch parade, isang makulay at nag-aapoy na Mardi Gras costume at kahangahangang Third World Dance Sports Competition twenty twenty-five. Tumayo tayo bilang isang matatag, mas malakas ang boses at mas maliwanag habang itinataguyod natin ang pag-ibig, pagtanggap, at isang mas pinatatag na pagtugon sa H I V AIDS. Sama-sama, tayo ay bumabangon lampas sa mga hamon. Sama-sama, wakasin, wawakasan natin ang diskriminasyon. Sama-sama, tayo ay liliwanag. Ang buong lokal na pamahalaan ng bayan ng Brooke's Point ay buong pusong nakikiisa sa paggunita ng eighteen-day campaign to end violence against women. Ito po ay nagsimula noong November twenty-five, twenty twenty-five at magtatapos sa December twelve, twenty twenty-five. Ang karahasan laban sa kababaihan ay isang krimen sa ilalim ng mga sumusunod na batas. Ang R A nine two six two o Anti-Violence Against Women and Their Children o V A W C Act. Ito po ay nagpoprotekta sa mga kababaihan at kanilang mga anak laban sa pisikal, sexual, psikolohikal at ekonomikong abuso. Ang R A nine seven one zero o ang Magna Carta of Women, tinitiyak po nito ang karapatan ng mga kababaihan at pantay na pagkakataon sa lahat ng aspeto sa lipunan. At ang R A one one three one three o ang Safe Spaces Act o ang Bawal Bastos Law, ipinagbabawal po ang catcalling, sexual harassment at anumang uri ng pagbabastos sa pampubliko at online na espasyo. Ang bawat babae ay may karapatang mabuhay ng ligtas, nirerespeto at walang takot. Makibahagi at makiisa sa laban para wakasan ang karahasan laban sa kababaihan. Kaya natin ito. I-share ang kaalaman, i-report ang karahasan, at suportahan ang bawat babae sa ating komunidad. Wakasan ang karahasan, ipaglaban ang karapatan.
Paalala po sa lahat na bukas tuwing araw ng Miyerkules ang Kadiwa ng Pangulo sa munisipyo, kung saan available na po sa ating munisipyo ang mga sariwa, mura at abot kaya at abot kamay na produktong gawa ng ating mga local farmers. Naging posible po ito sa pamamagitan ng ating Office of the Municipal Agriculturist sa pangunguna ni Mayor Cesareo R. Benedito Junior at ng ating Municipal Agriculturist Renato Bacosa. Matatagpuan po ito sa New Municipal Hall, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Kaya pasok mga suki at sabay-sabay po tayong mamili sa ating Kadiwa ng Pangulo tuwing araw ng Miyerkules.
Serbisyong Bayan. Mga serbisyo, programa at proyektong bayan na dapat mong malaman at mapakinabangan. Serbisyong Bayan. Mga tulong ng pamahalaan, diretso sa mga mamamayan. Hatid ng pamahalaang lokal ng Brooke's Point. Serbisyong Bayan. Malinis, mabilis, at makadiyos na paglilingkod. Serbisyong Bayan.
Manatiling nakatutok sa mga anunsyo at balita ng ating pamahalaan. Upang maging updated sa mga anunsyo at balita ng pamahalaang lokal ng bayan ng Brooke's Point, maaari lamang na i-follow ang ating official Facebook page, ang Municipal Information Office dash Brooke's Point, o sa w w w dot facebook dot com slash M I O Brooke's Point. Maaari nyo rin pong mapanood ang mga nakalipas na live events, highlights at impormasyon ng Bayan para sa Lahat program sa ating official YouTube channel. Hanapin lamang po ang channel na M I O Brooke's Point o sa w w w dot youtube dot com slash at at M I O Brooke's Point. At dyan po nagtatapos ang ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. Sa ngalan ng L G U Brooke's Point at bumubuo ng Municipal Information Office sa pangunguna ni Municipal Information Officer Designate Mister Darwin H. Omar, P H D, ako po ang inyong lingkod, Joshua Sariego. So ayan po, abangan po natin ang mga programang inihanda sa atin ng pamahalaang lokal ng bayan ng Brooke's Point sa darating na Kasiyahan sa Bayan twenty twenty-five. Mapagpalang araw po sa ating lahat at kita-kits po tayo sa susunod na araw ng Sabado.
Inihahandog ng lokal na pamahalaan ng Brooke's Point sa ilalim ng tanggapan ng Punong Bayan at Municipal Information Office ang programa sa radyo tuwing Sabado, alas onse hanggang alas dose ng tanghali, ang Impormasyon ng Bayan para sa lahat. Hatid ng himpilang ito, ang Impormasyon ng Bayan para sa lahat. Impormasyon ng Bayan para sa lahat.